And balik na kami ng LP. <laughs> Tapos na kami dito nagrampa, charot. Hoy, ba't dito tayo? Bumalik tayo.
Di ba dito tayo, bibi? Balik tayo dito, bibi.
Ayan. Sobrang init pa. Ayan, oo. Oh my gosh.
Uy, pwede palang tumambay din dyan, my love, oh.
Anong oras na eh, pero ang init pa rin.
My love, pwede pala tayo magbanig-banig dyan, oh.
Oh, yes. Yeah, of course.
Sa English speaking na naman siya, oh. <laughs> Kinalkal na naman niya yung English niya sa baul. <laughs> Huwag mo ako ma-English-English yan, I don't know school. <laughs>
<laughs> Huwag kang ano dyan.
Sinasabi ko sa'yo. Ano mo yun? I-cut mo yun. Pwede mo naman i-edit, i-adjust mo.
Oo.
Eh, English-English niya ako, nadudugo ilong ko.
<laughs>
Wala dito si Vicky para bati thank you.
Uy, dito ka nga may labo. Ang init.
Oh, requested, madam. O, papayungan ko aking madam para mayroon akong kape.
Grabe, oh. Tignan mo nga yung skin ko, lalo na akong neger.
Oh, magpapaya na lang tayo, day. Magsabon tayong papaya na para mumuti ulit, day, ha?
<laughs> Tignan niyo yung ano.
<laughs> Oh, ganun din yun. Manginit talaga, eh. Hindi talaga pwede.
<sighs> Ang init.
Inop ko talaga yung isang phone ko kasi.
Short, short video lang tayo. Okay, bye guys.
Oh, church. Bye! I love you all. Bye, mga single. <laughs>